Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang isang panalo na lamang nga po ang kailangang makuha ng Boston Celtics para makapasok sila sa NBA Finals. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jerami Grant. Kahit man nga po mga katrops out si Tyrese Haliburton sa Indiana Pacers sa kanilang Game 3, ay nagkaroon na rin naman nga po sana sila ng napakalaking oportunidad na manalo dito matapos silang maagang lumamang ng double digit sa kanilang laban. Ang kaso lang mga katrops, hindi pa rin nga po nila kinaya ang lakas ng Boston Celtics matapos silang makambakan at matalo sa pagtatapos ng kanilang laro sa score na 114-111. Sobrang nasayang nga po naging performance ng kanilang mga players, lalong-lalo na si Andrew Nembhard na nagtala nga po sana dito ng 32 points, TJ McConnell na kumuha ng 23 points off the bench, at sina Myles Turner at Pascal Siakam na parehong nagtala dito ng 22 points. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkatalo ay baon na nga po sila ngayon ng 0-3 laban sa Boston Celtics na pinangunahan na rin naman nga po ni Jayson Tatum na kumana dito ng 34 points at si Jaylen Brown na kumuha ng 24 points. Subalit ang nagpapanalo nga po talaga sa kanilang team ay walang iba kundi si Jrue Holiday na siyang gumawa ng game-winning steal at game-winning free throws para makumpleto ang kanilang epic comeback. Kaya sa ngayon nga po mga katrops ay kakailanganin na lamang nga po ng Celtics na manalo ng at least isang laro para makapasok na sila sa NBA Finals. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Jerami Grant. Since nga po mga katrops, mismong si Rich Paul na nagsabi na tatanggihan nga po ni LeBron James ang player option nito sa Lakers ngayong offseason, ay kailangan na nga po talaga na magmadali ang kanilang kupunan na gumawa ng move para makumbinsi nga po ito na manatili sa kanilang lineup. Siyempre isa na nga po dyan ay ang inaasahang pagdraft nila sa anak nito na si Bronny James at ang pagkuha ng ilang mga magagaling na manlalaro sa pamamagitan ng trade o di kaya sa free agency market. Ang problema lang ay marami na rin naman nga po mga teams ang ayaw makipag-trade o makipagnegosasyon sa koponan ng Lakers kagaya na lamang ng Cleveland Cavaliers at Chicago Bulls. Kaya wala na nga po silang ibang choice kundi maghanap ng bagong player na maaari nga po nilang makuha. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, maaari nga daw po nilang masungkit si Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers gamit ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura at Austin Reaves. Bali nag-a-average na rin naman nga po si Grant ngayong season ng 21 points, 3.5 rebounds at 2.8 assists per game sa kanyang 45% shooting na maaari nga po talagang mapakinabangan ng husto ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.